Ako po si Quirino Tabangay Junior Ako po ang Pangulo ng Agbannawag Irrigators Association Incorporated. Uh, dahil po sa pagsasaka, dito po nakapagtapos po yung aking mga anak, nagbibigay sa akin ng suporta sa aking pamilya. Nagpapasalamat po ako sa N I A, katuwang po namin sila sa pagpapatubig.
Ako po si Glicerio Salaysay, S W R F T dito sa U P R I S C one, N I A U P R I S Division two. Sa aming mga S W R F T, kasama mga gatekeeper, wala kaming pinipiling oras, pagka, lalo na't pagka nangangailangan o schedule ng tubig sa baba, sa babang, ah, area. Talagang kahit gabi, andito kami ng mga gatekeeper at, ah, para mat-, matugunan yung pangangailangan ng ating mga kamagsasaka.